Guys, welcome to my YouTube channel guys, Teroy Vlog T V. Uh, for today's video guys, magbutas nitso po kami guys. Nandito sa San Guillermo location, nasa ikaapat na patong ang kanyang nitso guys. So ayan, simulan na ni Jason sa pagbutas sa nitso guys. So ito po ang kanyang lapida guys. So yan ang aming hukayin guys, Jimmy E. Alvarez Junior So isinilang siya ng September twelve, nineteen seventy-two. Ang kanyang pagkamatay August four, two thousand nineteen. So five years na to guys ngayong taon, uh, twenty twenty-four. Shout out sa pamilya ni Jimmy Alvarez. Uh, hinuhukay na namin dahil kontrata lang ba tayo dito. five years contract. Dadalhin to namin sa bodega ng mga buto guys. So ayan guys, kung continue tayo dyan guys. So ayan guys, uh, hinila na ang takip sa kabaong guys ni Jason. So ayan guys, ang sunod guys, ang bangkay hinihila na ni Jason. Nasa ikataas na patong ang kanyang nitso guys. Oh. Ito, ito, landong lang. So ayan na guys. Naibaba na namin guys. So yun na guys, uh, isinilid na sa sako guys. So mag-claim ang pamilya nito, uh, doon na lang kayo uh, pumunta sa office dito sa sementeryo. Uh, nandun ang lalagyan ng mga buto. Kapag mag-claim sila sa kanilang minahal sa buhay na nakalibing dito sa Karita.
Yan guys, ang kanyang tuway-tuway.
Yan guys. Buo na ang kanyang spinal cords. Tsaka mga ribs.
So ayan ang ano guys, ulo.
Ayan na guys, ang kanyang ulo guys. Hindi na nabubuo ang kanyang ngipin guys.
Mm. Hindi na nabubuo guys, hindi na kompleto. Mm. Ayan.
So ayan na guys, uh, kumpleto na lahat guys. Ang buto ng hinukay namin si uh, Jimmy. Yan, Jimmy Alvarez. So ito, uh, nasilid na siya sa sako. Dadalhin to namin sa bodega ng mga buto. Uh, doon namin ilagay. Kapag maghanap ang pamilya, doon na lang sila mag uh, claim sa kanilang minahal sa buhay. So okay guys, uh, paki-support naman na video na ito, paki-like, share, and subscribe para lagi kayong update sa susunod na video. Kaya salamat sa inyong mga suporta, sa walang sawa sa pag panonood sa aming vlog. Thank you to all tanan and God bless babos, labi na sa atong mga O F W at sa ibang bansa. So shout out babos, love you, God bless. Shout out tayo guys dito kay Jason.
Sa mga vlogger dahil Bernel Jan T V at sa mga viewers, subscribers ug sa mga followers, labi na sa O F W ug sa mga pamilya ko dyan sa Tayudloan ug nasa Roma, Jerry Plapel, sa mga kaparentihan ko dyan sa Tayudloan.
So ayan guys, thank you to all guys and God bless you tanan. Always thank you. I love you.